Hello! Good morning! Dahil rest day ko ngayon, maglalaba ako ngayon guys. Kakatapos ko lang mag-workout. Ito, naghahanda na ako ng aking labahin. Gabundok na kasi yung labahin ko kaya kailangan ko na tong labhan. Kasi kapag di ko pa to nilabhan, matatambakan na ako lalo. Kaya ito, pipiliin ko muna yung aking mga labahin. Binubukod ko yung mga pantit bra, puti at saka decolor. Tsaka yung mga panglakad na damit at mga pambahay. Ganito ako guys maglaba. Kaya tara, samahan niyo ako guys mag-separate ng mga labahin ko. Ganito din ba kayo? Ganito din ba yung paraan nyo ng paglalaba?
Mother's Day.
Salamat! Ganito si Malaching maglaba. Grabe no, tambak na tambak na talaga yung labahin ko. Tanghali na ako nito matatapos. Naglaba din pala ako nito ng mga pundat, comforter, tsaka kumot. Ang init kasi ng panahon ngayon kaya kailangan mo talagang magbihis ng magbihis. Kasi kapag hindi ka nagbihis ng magbihis, matutuyuan ka ng pawis, magkakasakit ka naman. Kaya wala kang choice kundi ang magbihis na magbihis, magpalit na magpalit ng damit. Gawa ng sa sobrang init ng panahon.
Ay dumating na. Maraming salamat po.
Kaya kahit maggastos sa sabon at fabric conditioner, wala kang magagawa. Wala kang choice. Kaya kahit matambaka na ng labahin, okay lang. At least di ka magkakasakit. Ayoko din naman magpa-laundry kasi magastos. Kaya pinagtsatsagaan ko talaga, ako lang talaga maglaba. Buti na lang itong washing ko kahit sira na, gumagana pa rin. Kaya Lord, wag mo munang sirain ng tuluyan. Matagal-tagal na rin yung washing machine ko.
Ano na siya, 2018 ko siya binili, hanggang ngayon gumagana pa. Kaya depende din naman kasi yun sa paggamit. Kung maingat ka sa gamit mo, talagang magtatagal yung gamit mo. Pero kung burara ka, ay nako, hindi magtatagal yung gamit mo. Mahirap din kaya, hindi naman ako mapera para palit ng palit ng gamit. Kaya yung mga gamit ko guys, iniingatan ko talaga. Malaking tulong din ang washing machine. Kasi yung mga pangbahay ko, nilalagay ko na lang sa washing machine, pinapaikot ko na lang. Grabe, ang tagal kong namili sa mga damit ko. Grabe guys, grabe talaga ang labahin ko ngayon. Linggo-linggo naman ako naglalaba. Pero grabe yung labahin ko, napakadami. Kaya, konti na lang, malapit na ako matapos. Ang susunod na gagawin ko naman ay prepared ko naman yung aking washing machine para maumpisahan ko ng paikutin yung aking mga labahin. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-comment down. Ito guys, tapos na ako. Ito naman, magsiset up na ako ng aking washing machine para malagyan ko na ng tubig at mapaikot ko na yung aking labahin para maagang matapos kasi kinagabihan nito guys, may pasok na ako. Salamat sa walang sawang suporta at panonood niyo sa aking mga video na ina-upload. Ito lang naman yung lagi kong ginagawa kapag rest day. Maglilinis ng bahay, maglalaba, at matutulog. Hindi kasi ako gala. Alam niyo naman, kapag gala ka ng gala, magastos.
Thank you for watching.